Nakakapanik kasi hindi rin ako masyado makapagsalita eh. Affected yung way of speaking ko eh.
Oo.
Mabagal akong magsalita, pati yung pag-iisip ko parang medyo mabagal.
Naglo-loading parang gano'n.
So lahat mabagal. Ang matindi kasi doon talaga pag nasa hospital ka, no? Siyempre, gagawin sa'yo yung lahat. Alam mo, totoo lang, ang daming chinek sa akin.
Grabe.
Sobra. Ah, from C T scan, tapos mga, lahat ng check eh.
Yung mga M R I pa yan, mga ganyan, oo.
Lahat ng check eh. Actually, totoo lang ha, sa Pilipinas, siguro kung kahit papaano, wala akong,
Hmm.
baka siguro,
Wala na.
tapos na.
Hmm.
Mahirap man sa Pilipinas, pero mahirap tanggapin sa reality, pero pag sa Pilipinas, nagkasakit ka, pag wala ka nito,
Mahirap.
tapos ka na.
Yun yun talaga yun, 'no.